Kinabukasan, sa kumpanya ng Shamcey Group, isa-isang umuwi ang mga empleyado at aalis na rin sana si Celia nang makatanggap siya ng tawag sa telepono mula kay Damian. Naisip ni Celia na si Damian ay tumatawag sa kanya dahil gusto siya nitong kausapin tungkol sa singsing. Kaya sinagot niya ang tawag. Gayunpaman, napailing si Celia nang marinig ang nag-aalalang boses ni Damian. Celia, matatapos na ang Kanor Group. Bulalas ni Damian. Nataranta si Celia sa sinabi ni Damian. Anong nangyari? Hindi sinagot ni Damian ang kanyang tanong. At sa halip ay ipinagpatuloy ang galit na galit na pahayag na sinimulan niya. Sir, kailangan mong iligtas ang Kanor Group. Papalitan na ang may-ari ng Kanor Group. Kapag hindi ka tumulong, ang bunga ng pagsisikap namin ng iyong ina ay mabibili ng ibang tao. Anong ibig mong sabihin? Nagulat si Celia sa balita. Okay naman ang Kanor Group sa nakalipas na araw, hindi ba? Nag-shopping pa nga sa Global Mall ang iyong butihing asawa at anak para bumili ng mga luho. Tapos ngayon sasabihin mong nasa krisis ang Kanor Group. Ano ba ang plano mo, Damian? Sinusubukan mo na naman bang magsinungaling? Para sabihin ko sa'yo, hindi na ako maloloko sa pagkakataong ito. Hindi ako nagsisinungaling. Ang Kanor Group ay nasa krisis. Ang kumpanya ay talagang nahaharap sa kritikal na sandali. Isang mayamang misteryosong tao ang bumili ng malaking shares ng Kanor Group. At ang mga shares na pag-aari niya ay mas higit pa sa akin. Huminga ng malalim si Damian bago muling nagpatuloy. Gusto pa niya bilhin ang share ko, pero hindi ako pumayag. Nabalitaan ko na dadalo ang malalaking shareholder sa meeting. At karamihan sa mga shareholder ng Kanor Group ay pabor sa kanya. Sa tingin ko, ang CEO ng Kanor Group ay mapapalitan sa lalong madaling panahon. Sir, ikaw lang ang makakatulong sa akin ngayon. Kailangan mo akong tulungan. Kahit ayaw mo, kailangan mong gawin. Para sa kapakanan ng iyong ina. Ang Kanor Group ay bunga ng pagsisikap ng iyong ina. Nagsalita si Damian tungkol sa kanyang plano. Sir, miyembro ka ng pamilya Hudson. Hanggat humihingi ka ng tulong sa pamilya Hudson, ang Kanor Group ay hindi makukuha ng iba. Nang malaman ni Celia na si Damian ay nagpaplanong humingi ng tulong kay Tyson, nagsalita siya ng may panunuya.
Napakataas ng tingin mo sa amin ni Tyson. Nakalimutan mo na ba na hindi siya pinapaboran ng pamilya Hudson? Hindi sila nagbibigay ng kahit anong tulong kay Tyson. Dahil kung nagbibigay sila, hindi ka tututol na magpakasal si Silidita kay Tyson, di ba? Nawala ng masasabi si Damian nang marinig ang salitang iyon. Sa kasamaang palad, hindi siya binigyan ni Celia ng pagkakataon. Kagagawan mo kung bakit naging ganito ang Kanor Group. Ngayong mapapalitan na ang may-ari ng Kanor Group. Naaawa ako sa aking ina. Ngunit ang isang tulad mo ay hindi dapat namamahala ng Kanor Group. Marahil ay bubuti ang mga bagay sa Kanor Group kapag iba na ang nagmamay-ari nito. Pagkatapos sabihin iyon, idinagdag ni Celia na, huwag mo kalimutan bilhin ang singsing sa auction at ibalik iyon sa akin. Kung hindi, baka kailangan nating magharap sa korte. Wala nang anumang koneksyon sa pagitan natin, kaya huwag mo akong pilitin. Bakas ang galit na nararamdaman ni Damian. Celia, bakit wala kang awa? Ang Kanor Group ay nasa isang mahirap na sitwasyon ngayon. Hindi ko maintindihan kung bakit ang singsing pa rin ang iniisip mo. Habang nakikinig si Celia, lalo siyang nakaramdam ng inis. Bigla niyang pinatay ang tawag matapos mapagpasyahan na sapat na siya sa kanilang pag-uusap. Sa kabilang banda, nagmaneho si Brian patungo sa Kanor Group. Sa likurang upuan ng sasakyan, tuluyang natatakpan ang mukha ni Tyson sa likod ng kanyang maskara at sa salaming pang-araw. Upang harapin ang pamilya Hudson, kinailangan ni Tyson na magsagawa ng matinding pag-iingat. Ayaw niyang magdala ng gulo sa sarili sa pagkuha ng Kanor Group. Kung nalaman ng pamilya Hudson na si Nolan ang CEO ng Shemsi Group, na sa katunayan ay si Tyson, masisira lang ang kanyang plano. Hininto ni Brian ang sasakyan. Boss, nandito na tayo. Mabilis na tumango si Tyson bago lumabas ng kotse at umakyat sa hagdan para makilahok sa shareholder sa meeting. Ang meeting room ay inuokupa ng iba pang shareholders. Naghihintay ang mga ito kay Tyson at kay Damian. Naramdaman ni Tyson ang mga mata nito sa kanya pagpasok niya. Sa kabila ng kanyang kakaibang hitsura, walang kahit na isang nagsalita. Ang mga shareholder ay nagpapalitan lamang ng mga tingin sa kanilang sarili. Welcome, Mr. Reyes. Isang medyo mukhang batang shareholder ang nagkusa at nag-alok ng kanyang kamay kay Tyson at magiliw itong kinamayan. Sumunod ang ibang shareholders sa pangunguna ng binata at nakipagkamay din kay Tyson. Upang maiwasang mapahiya ang sinuman, pantay-pantay silang binati ni Tyson.
Ang target niya kasi ay si Damian. Ang mga taong ito ay walang kinalaman sa kanya. Siya ay pumunta dito ngayon ng personal upang kunin ang Kanor Group. Sa kabila din ng imbitasyon sa pagpupulong na ito, si Tyson ay nagpakita ng emosyonal na lamig na mararamdaman ng iba pang shareholders. Kaya medyo nabalisa sila. Gayunpaman, maaari ding maramdaman ng mga ito na ang kanyang puot ay hindi direkta sa mga ito. Nginingitian siya ng mga ito sa tuwing tumatama ang mga mata ng mga ito sa kanya. Nagsimula ang isang tahimik na pag-uusap sa isang sulok. Nabalitaan ko na si Mr. Reyes ay dominanteng shareholder at naghahanda siyang makuha ang Kanor Group. Ngunit hindi pumayag si Damian na mag-take over. Yun ang dahilan kung bakit ginagawa natin ang pagpupulong na ito. Nasa gulo si Damian. Kung hindi siya makakakuha ng mas maraming pondo at madagdagan ang kanyang bahagi ng share sa Kanor Group, magkakaroon ng bagong boss ang Kanor Group ngayon. Dagdag pa ng isa pang bumulong. Si Mr. Reyes, ang misteryosong CEO ng Shemsi Group, isa sa mga nangungunang kumpanya sa bansa. Hindi ko alam kung bakit gusto niya bumili ng isang maliit na kumpanya tulad ng sa atin. Isa pang tao ang bumulong. Ang gusto kong malaman ay kung bakit hindi siya nagpapakita ng kanyang mukha. Anong meron sa maskara at sa kanyang salamin? Laging pinag-uusapan ng lahat kung gaano siya kamisteryoso na CEO ng Shemsi Group. Bahagyang umubo si Tyson at agad na sinenyasan ni Brian ang mga shareholders na huwag nang magsalita. Muling tumahimik ang silid at ang mga shareholders ay nagpatuloy sa pananahimik. Makalipas ang ilang sandali, sa wakas ay nabuksan ang pinto ng meeting room at bumungad sa kanila ang miserableng mukha ni Damian. Malinaw na nakita ng lahat na nahihirapan ito sa buhay. Para kay Tyson, ang mga pakikibaka ni Damian ay hindi nagdulot ng simpatiya. Kung hindi lang si Damian ang ama ni Celia, baka mas lalo pang naging malupit si Tyson dito. Sa pagpasok ni Damian, inanunsyo ni Brian ang pagsisimula ng pulong. Natarantang umupo si Damian. Ang sekretarya, na tinutugunan ang lahat ng mga shareholder, ay inihayag ang kita ng Kanor Group. Ang anunsyo ay sinalubong ng nakakagulat na katahimikan. Isang kamay ang nagtaas sa karamihan. At si Tyson iyon. Brian, puntahan mo ang entablado. Tumayo si Brian at iniabot sa bawat shareholder ang isang dokumento. Ang dokumentong ibinigay ko sa inyo ay isang sulat ng layunin para sa pagkuha. Mangyaring basahin ito ng buo. Si Mr. Reyes ay bibilhin ang lahat ng inyong mga shares sa isang napakagandang presyo ng higit sa merkado.
Nagkatinginan ang lahat ng shareholders. Wala sa kanila ang tila may pagtutol. Ang mga shareholder ay hindi bobo at alam nila ang isang magandang deal. Nahaharap sila sa pagpili ng alinman sa CEO ng Shemsi Group at ng Kanor Group at malinaw sa kanila kung saan sila dapat pumunta. Lahat ay nagmamadaling ilipat ang kanilang mga share kay Tyson. Mag-isang nakaupo si Damian sa kanyang pagkatalo. Lumingon si Tyson kay Damian at ngumiti. Ano sa tingin mo, Mr. Kanor? Matagumpay na tanong ni Tyson. Naiwang tulala si Damian nang marinig ang tanong ni Tyson. Naningkit ang kanyang mga mata at kinagat ang labi at nanatiling tahimik. Bilang CEO ng Kanor Group, hawak niya ang 30% ng shares ng Kanor Group. Ngunit pagkatapos bilhin ni Tyson ang mga share ng iba pang mga shareholder, hawak na niya ngayon ang 70% ng mga shares, na higit pa kaysa kay Damian. Nangangahulugan ito na kahit tumanggi si Damian na ilipat ang kanyang mga shares, ang lahat ng kanyang pagtatagumpay sa paggawa ay hindi maiiwasang maantala. Maaga man o huli, mahuhulog ang Kanor Group sa mga kamay ni Tyson. Nitong mga nakaraang araw, sinubukan ni Damian ang lahat para makalikom ng pera, para maisalba ang kumpanya. Ngunit wala itong silbi. Hindi na siya tutulungan ng pamilya Hudson at hindi nang hingi ng tulong si Celia para sa kanya. Hindi rin siya nakapag-loan sa bangko. Ang sapphire na singsing ay naibenta na at walang mahalagang gamit na maibebenta sa bahay. Sa kawalan ng pagpipilian, kailangan itong harapin ni Damian. Wala siyang magawa kundi i-give up ang kumpanya niya. Gayunpaman, hindi ibig sabihin na okay na siya dito. Kung tutuusin, galit na galit siya sa buong sitwasyon. Habang iniisip niya yon, lalo siyang nagagalit. Ayaw niyang talikuran ang Kanor Group. Pero alam din niya na hindi niya kaya makipagkumpetensya kay Mr. Reyes. Ang tanging magagawa niya sa sandaling ito ay manatiling pipis sa kanyang upuan at nangangalit ang kanyang mga ngipin. Nang mapagtanto ni Tyson na plano ni Damian na manatiling tahimik, kumatok siya sa mesa sa harap ni Brian. Naintindihan naman ni Brian ang ibig niyang sabihin. Kumuha siya ng isa pang dokumento at iniabot kay Damian. Mr. Kanor, ikaw na lang ang hindi pumipirma. Mas mabuting pirmahan mo ito sa lalong madaling panahon. Huwag mong sayangin ang oras ng mga shareholders. Tiningnan ng masama ni Damian si Brian.
Totoong assistant lang ni Tyson si Brian, pero matagal na siyang nagtatrabaho para kay Tyson. Kaya natutunan niya ang ilang dominanteng aura ni Tyson. Naghintay si Damian sa ilalim ng pagkunot ng noo ni Brian sa loob ng ilang segundo at napalitan ng bahid ng takot ang kanyang galit. Ibinaba ni Damian ang kanyang ulo at tinitigan ang dokumento. Kasunduan iyon ng shareholder. Mas malupit ang mga kondisyong ibinigay sa kanya. Sa isang bagay, binili ni Tyson ang iba pang mga share sa mataas na presyo kesa sa inaalok sa kanya. Kahit sino ay makikita na pinupuntirya siya ni Tyson. Mr. Reyes, anong ibig mong sabihin dito? Kumunot ang noo ni Damian. Walang planong magpaliwanag si Tyson. Pirmahan mo na lang. Halos hindi lumabas sa bibig niya ang mga salita bago ibinaling ng lahat ng shareholders ang atensyon kay Damian. Alam ni Damian na karamihan ng shareholder ay nagbubulungan. Pagkatapos mamatay ng kanyang unang asawa, agad na iniuwi ni Damian ang kanyang pangalawang asawa at anak sa labas. Ayoko talaga sa isang masamang tao. Maraming taon na ang lumipas. At sa wakas ay pinarusahan siya ng kanyang mga aksyon. Nagngangalit ang mga ngipin ni Damian at pinandilatan ang lalaki. Nang malapit nang magwala si Damian, sumabat si Brian. Mr. Canor, may sasabihin ka ba? Nag-angat ng tingin si Damian at tinitigan ng masama si Brian. Malamig na nagsalita si Tyson. Mr. Canor, aminin mo na ang iyong pagkatalo. Pinalalala mo lang ang sarili mo kung patuloy kang mahihirapan. Nanginginig sa galit ang katawan ni Damian. Hindi man niya makita ang mukha ng misteryosong CEO ng Shemsi Group. Ramdam na ramdam niya ang mapang-aping aura na bumubuhos sa kanya. Kung patuloy siyang magpupumiglas ng ganito, hindi lang mawawala sa kanya ang lahat at maaaring nasa panganib ang kanyang kaligtasan. Ang tanging natitira sa kanya ay ang pagpirma sa kasunduan. Sa lalong madaling panahon, idinagdag niya ang kanyang pirma sa dokumento. Nang matapos ay ibinaba niya ang kanyang panulat at tinakpan niya ang kanyang mukha para huminahon ang sigaw niya sa galit. Si Celia ang may kasalanan ng lahat. Bakit hindi siya makahingi ng pera sa pamilya Hudson? Kung mahihirapan siya, sisiguraduhin niyang magdurusa si Celia kasama niya. Iniabot ni Brian kay Tyson ang pinirmahang kasunduan. Tinanggap ito ni Tyson habang nakatingin kay Damian. Naglakad siya palapit kay Damian sa isang mayabang na paraan at hindi niya sinubukang itago ang panghahamak na nararamdaman niya para kay Damian. Mr. Canor, you know what's going on. Soon, hindi ka na ang CEO ng Canor Group. Ramdam na ramdam ang panunuya sa mga salita ni Tyson. Sinamaan niya ng tingin si Damian.
Nolan Reyes, tama? Ano ngayon kung mayaman ka? Akala mo ba magagawa mo ang lahat ng gusto mo sa pera? Ang Kanor Group ay resulta ng aking pagsusumikap. Paano mo ito maaalis sa akin? Sa isang bungkos lamang na mabaho mong pera? Sa harap ng galit ni Damian, napangisi si Tyson. I'm sorry, pero yun ang totoo. I can actually do whatever I want with my money. Malamig na sabi ni Tyson habang nakatitig sa mga mata ni Damian. Nagtalaga na ako ng isang tao para mag-imbestiga sa Kanor Group. At ayon sa kanilang mga natuklasan, ang iyong unang asawa na si Jennifer ang nagtatag ng kumpanyang ito. At ang pangunahing bahagi ng pondo ay nagmula sa kanya. Nabalot si Damian ng malamig at malupit na aura ni Tyson. Ang Kanor Group talaga ay bunga ng pagsusumikap ng iyong yumaong asawa. How dare you claim na sa'yo yan? Hindi naisip ni Damian na sasabihin ni Tyson ang ganoong bagay. Sa sobrang galit niya, nawala ang kulay sa mukha niya. Maliban sa mga miyembro ng pamilyang Kanor, iilan lamang sa mga shareholder ng kumpanya ang nakakaalam nito. Kaya hindi inaasahan ni Damian na huhukayin ni Tyson ang bagay na ito. Sa nakakatakot na ekspresyon, nagpatuloy si Tyson. Hindi ka lang walang utang na loob. Ngunit pinilit mo rin ang iyong anak na umalis ng bahay pagkamatay ni Jennifer. Ang hamak na tulad mo ay hindi kwalipikadong magpatakbo ng Kanor Group. Gulat na napatingin si Damian kay Tyson na tila hindi makapaniwala. Talagang hindi niya inaasahan na malalaman din ito ni Tyson. Iilan lamang ang nakakaalam nito at maging ang ilan sa miyembro ng pamilya Kanor ay hindi ito napapansin. Kaya paanong nalaman ni Tyson ang tungkol dito? Damian, hindi ka na CEO ng Kanor Group. Siguro, ito na ang parusa ng Diyos sa ginawa mo, sa yumao mong asawa at sa kawawa mong anak. Isang lamig ang dumaloy sa gulugod ni Damian at parang naramdaman niya na may demonyong kumurot sa puso niya. Gayunpaman, nagawa pa rin niyang titigan si Tyson ng may matinding puot. Ikaw, puro kalokohan ang sinasabi mo. Bagamat sinubukan ni Damian na pabulaanan ang sinabi ni Tyson, may mga salita pa rin na nakabara sa kanyang lalamunan. Dahil ayaw nang mag-aksaya ni Tyson ng oras sa pakikipagtalo kay Damian, sinabihan niya si Brian. Ipakita mo sa kanya. Mabilis na tumango si Brian. Bagamat hindi natutuwa si Damian, wala siyang lakas ng loob na makipag-away. Kaya lumabas siya ng meeting room na kumukulo ang dugo sa galit. Nang lalabas na sana siya ng pinto, bigla siyang pinigilan ni Tyson. Simula ngayon, hindi ka na CEO ng Kanor Group at hindi ka na pinapayagan sa gusaling ito.
Galit na galit na sinuntok ni Damian si Tyson. Ngunit nakaiwas si Tyson ng walang kahirap-hirap. Pagkatapos ay itinulak niya ito palayo. Dahilan para gumulong ito palabas ng silid sa nakakahiyang paraan. Kung subukan mong saktan ako, hindi ako magiging magandang kalaban. Mariing babala ni Tyson. Habang hawak ang ibabang likod, nahirapang tumayo si Damian at nagsimulang magmura. Pagkatapos maglakad papunta sa gate, lumingon si Damian at tiningnan ang building sa huling pagkakataon bago malungkot na umalis. Kahit gaano pa niya ito iniisip, hindi niya mawari kung bakit siya pinupuntirya ng CEO ng Shemsi Group. Ang balitang mabilis na umalis si Damian sa Kanor Group, ang karamihan ay sumugod sa labas upang panoorin ang nakakahiyang paglabas ng kanilang dating amo. Hindi maiwasan ng lahat na mag-alala sa kanilang sarili. Talagang gusto nilang tanungin si Tyson kung mawawalan ba sila ng trabaho. Gayunpaman, dahil nag-imbak ng aura si Tyson, walang nangahas na lumapit sa kanya. Halata ng lahat na particular niyang pinupuntirya si Damian. Nagkusa si Tyson na makipag-ugnayan sa mga empleyado at ang kanyang pag-uugali ay mas kalmado kaysa kanina. Hindi niyo kailangang mag-alala na matanggal sa trabaho. Ang Kanor Group ay gagana ng normal. Ang lahat ng empleyadong pipiliing manatili ay hindi tatanggalin. Gayunpaman, maaari kong baguhin ang estilo ng pagpapatakbo at baguhin ang bahagi ng nilalaman ng inyong trabaho. Malaya niyong tanggapin ang kabayaran at magbitiw kung hindi niyo kayang harapin ang mga pagbabago. Babayaran ko kayo ng higit sa nakasaad sa kontrata. Sa pagdinig nito, nabuhayan ng loob ang mga empleyado. Kinilala ng lahat sa Kanor Group si Tyson sa kanyang bagong tungkulin bilang pangulo at tinawag siya bilang Mr. Reyes. Hinayaan ni Tyson na bumalik ang mga empleyado sa kanilang workstation at umalis para sa isang pulong kasama ang ilang nangungunang executive. Mabilis niyang hinawakan ang mga plano ng Kanor Group at umalis para bumalik sa Shemsi Group. Para sa kapakanan ni Celia, pinamunuan ni Tyson ang Kanor Group. Bagamat ito ay isang maliit na kumpanya lamang, ang kanyang pangunahing focus ay nasa Shemsi Group. Mahigpit siyang sinundan ni Brian habang papaalis. Mabilis na nakarating ang dalawa sa basement parking lot. Walang tao sa paligid, maliban sa kanilang dalawa. Binuksan ni Brian ang pinto para makapasok si Tyson sa kotse. Nang biglang may lumitaw na dalawang babae at pinigilan si Tyson na makapasok sa loob. Sandali, please, huwag kang umalis.
Umatras si Tyson ng isang hakbang na nakakunot ang noo. Pagkatingin niya sa dalawang babae na nasa harapan niya, ay nakilala niya agad ang mga ito. Si Celidita at ang ina nitong si Mabel. Kahit na kinasusuklaman ni Tyson ang dalawang babaeng ito, kilala na siya ngayon bilang Nolan Reyes. Kaya naman umarte siya na parang hindi siya pamilyar sa mga ito. Nagtanong siya ng may kawalang interes at puot. Sino kayo? Ano ang balak niyong gawin? Ngayong medyo siksik ang schedule ni Mr. Reyes, maging makatwiran kayo at huwag niyo siyang abalahin. Kung hindi, huwag niyo akong sisihin sa pagiging masungit ko. Masungit na saway ni Brian. Nang sandaling iyon, biglang hinawakan ni Mabel si Tyson at nakiusap. Mr. Reyes, bigyan mo ako ng ilang minuto. May sasabihin ako sa'yo. Ngumisi si Tyson at may pang-aalipustang inalis ang kamay ni Mabel. Sinenyasan niya si Brian na alisin ang dalawang babae sa personal niyang espasyo. Agad na humarang si Brian at hinila ang dalawang babae. Humakbang pasulong si Tyson at mabilis na umupo sa kotse. Inilock niya ang pinto at inutusan si Brian na paandarin ang sasakyan.